Hi guys! Ayan, nag-grocery na naman kami guys. Ayan, mga sari-sari yan. May manok, may baboy. Ayan. Basta may, may ano po dyan, lahat nandyan na. Sari-sari, may kikiam. Kung ano-ano na, fishball, longganisa. Ayan. Ayan. At ito po, nag-grocery kami at wala na kaming pagkain. Ayan. Ayan po. Meron kami dyang toyo, mga mga soft drinks, pag nagugutom sa gabi. Ayan, may toyo, may suka, may may Zonrox, may panghugas ng pinggan, may gatas, may mga dilata po dyan. Ayan, sari-sari. Kasi minsan wala kaming, wala nang laman yung ref namin pag ganyan. Pwede na yung mga ganyan-ganyan sa amin, guys. Ayan. Iba't ibang klaseng dilata yan, guys. Kami ay nag-grocery. Ayan po ang bonding namin ni Modesto, mag-grocery. Ayan. Yan ang pinakagusto ko, grocery. Ayan, bumili siya pala ng dalawang ilaw, nine watts. L E D ba yan, kalbo? Ayan, meron kami diyang bis, sabon, bareta,
May iba-iba ba kulay niya?
sukal. Ayan, meron po siya dyan pan sa high blood.
Ilaw?
Ano bang kakapitan na isang
Mga chichirya. Ayan. Ayan, bumili pa ako ng maraming tissue.
May iba-iba kulay niya?
Malakas po kami sa tissue. Ayan. Ito po, bumili ako nito kasi masarap po yan. Ayan. At saka ito. Ayan. At saka yan. Oh. Mamiss ko po yan. Kumain ng ganyan. Ayan.
Yung masarap yung Ruffles.
Ayan po mga paninda ko naman yung iba.
Mag-aral ka ng iska. Ito, oh, yung mga ano mo.
Wala po ako mga mamahaling dilatang binili dito. Mga mumors lang po ito. Kaya ako bumili ng mga spam, mga ganyan. Parang na, naumay po ako dyan sa spam namin dati. Meron na. Mga dilata na lang po. Ayan. Ito po, gusto ko yan. Pangpalaman sa tinapay. Ito po, gatas. Panghugas ng pinggan. Ayan. Ito po ang aming gamit. Patis. Wala po specific na ano, kung ano-ano lang po. Ayan. Silver Swan, toyo, Datu Puti, iba-iba po. Ayan.
Hindi ko sa sa kita
Thank you for watching. Ayan. Ito po ay nagkakahalaga ng ten thousand. Ayan, may minus pa po na senior citizen. <laughs> May minus po yan na senior citizen. Ewan ko magkano, sixty-five yata po yung senior citizen. sixty-five pesos. Ayan. Ayun po yung mga fresh na ulam.
Hintay ko kayo.
Mga manok. Ayan, baboy.
Hintay ko kayo.
Kasi po, eh,
Hintay ko kayo.
Maingay.
doon na kami bumili sa grocery. Ayan.